Kinamatisang manok ni Mang Pedring. <laughs> Nakatakas na naman ako sa farm ni Mang Pedring. Nakakuha na naman ako ng kanyang alagang manok. So, gagawin ko siyang sinigang. Ginisa ko muna siya. Sinangkot siya. Alam mo yung sinangkot siya? Ginisa ba? Para mawala yung kanyang lansa. Yan, okay na to. Hilaw pa yan. Na, nalagyan ko na siya. Sasabay ko na yung sili. At lalagyan ko siya ng, dahil wala tayong sinigang mix. So, lemon salt ang aking ilalagay. Ayan. So, sabi ng aking neighbor niyo daw yung simang ko daw. <laughs> Parang isang kutsarang lemon salt yung nilagay ko. At lalagyan ko rin siya ng dambuhalang talong. At saka ng, dahil walang kangkong or kahit anong dahon, pwede naman to. Lettuce, romaine lettuce. Masarap din naman siya sa sinigang. So, ayan. Lalagyan na natin siya ng tubig dahil nasangkot siya na natin siya. O, diba? Nauntog pa ang heater. Ayan. Pakukuluin lang natin ng very, very light. At ilalagay naman natin ating gulay. Ayun na, kumukulo ng sinigang na manok na panabong <laughs> ni Mang Pedring. At lalagay ko na yung aking talongs. Yung ating talongs, talongges. Ayan. Lalagay ko na rin yung aking romaine lettuce para sa dahon ng ating sinigang. Ayan. Makaulam na namin to ng 2 days or 3 days. Carry bells na yan kasi dalawa lang kaming kakain. Ayan. So, hindi na siya malubog dahil puno na. Pero konti lang yan. Isang buong manok. Pero wala pa isang buong manok. Titikman ko muna siya. Okay na to. <laughs> Hindi, pakukuluin muna natin ng konti kasi hilaw pa yung talong at saka yung dahon. Pero okay na yung lasa niya. Malapit na kaming lumapang. Bye-bye! Silipin niyo muna ulit. Ah, diba? Sarap. Titikman ko ulit yung sinigang. Sinigang na <laughs> panabong.
Ah! Asim. Ang asim. Pero gusto kasi ni neighborhood maasim. Pero okay lang din sa akin. Pakuluin ko lang siyang pang konti. Sarap. Ng sinigang.